Hi guys, this is Mommy Sha. So for today's video is hahanapin natin yung tao. Bakit hanapin yung tao? Saan ba galing? Okay, hahanapin natin yung tao na binlock natin sa ating Facebook or sa Messenger. Kaya hindi natin siya makita sa blacklist or sa Messenger. Kaya na-block nga eh. Di ba? Agoy. So dito, ituturo ko sa inyo step by step. Sundan nyo lang and don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi naman kayong updated sa aking video. So click the tatlong lines guys. Okay? Tatlong lines yan. And then, punta naman kayo sa settings, okay? Ayan. And then, pagkatapos is click. Ah, bakit binlock agoy? And then, scroll natin. Hahanapin natin yung privacy and safety. Ayan. So, i-click natin yan. Pagkatapos naman natin i-click natin yan is mapunta naman tayo dito sa block accounts. Okay, sundan nyo lang. Sobrang dali lang guys. Agoy, bakit binlock pa? And then pagkatapos is hahanapin natin yung binlock na tao. Siyempre ako yun, agoy. Kawawa naman. Ako pang binlock ng tao. Ayan. Ang dami-dami binlock dito guys, oh. And then, click natin yung block Sharon Ranara. Hindi yung block ha. Siyempre, i-click natin yan para ma-unblock. Okay? Click natin yan. And then pagkatapos, at tsadang, wala na tayo dyan. Dahil na-unblock na tayo. Alangan namang i, ano natin yan, i-unblock. Oy, ang daming sexy niyan. And then pagkatapos is, punta tayo sa Messenger. Messenger naman ito eh. Okay. And then, isi-search lang natin yung pangalan natin dyan. Okay. Okay, so nahanap na. Na-unblock na guys. Agoy, kawawa. So try natin mag-message guys kung matanggap ba. Okay, kasi ilang, ilang beses na ako nag-message dahil hindi ko naman napansin na na-block pala ako sa Messenger. Kaya try natin dito sa Facebook. Punta. Ayan, agoy, natanggap guys. Ayan, nabasa na yan guys. Ayan, binu, uh, may white ito kasi may mga convo kami eh. Ayan. Alamang ipakita ko sa inyo. Ay, ano kayo sinuswerte? Agoy. Ayan guys. So, super dali lang guys na i-unblock yung tao kapag hindi nyo nakita. Sundan nyo lang step by step yung tinuturo ko sa inyo. At maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi naman kayong updated sa mga video ko. Thank you so much sa panonood sa Solid Supporters. Bye-bye!